Ang sabi ng mga matatanda, huwag daw dumaan sa puno ng mangga pagsapit ng takip-silim. Ngunit gabing iyon, wala akong magawa kundi umuwi mag-isa. Habang naglalakad, ramdam ko ang bigat ng tingin ng punong iyon. Humigpit ang hawak ko sa basket, nanginginig ang aking mga daliri. Tahimik ang hangin, pero gumagalaw ang mga sanga. Parang may matang nakasilip sa dilim, sinusundan ako. Bigla akong napalingon nang may bumulong sa aking likuran. Sino yon? Mahina kong usal, nanginginig ang labi ko. Bago ko namalayan, nasa ilalim na ako ng malaking puno. Ang mga anino gumagapang sa balat ng kahoy na parang buhay. Nanlaki ang mga mata ko, hindi ako makasigaw. Tumakbo ako, ngunit parang walang katapusan ang daan. Narinig ko silang sabay-sabay, "Sumama ka, sumama ka sa amin." Nabitawan ko ang basket, kumalat ang mga gulay sa lupa. Nang lumingon ako, wala na ni isang tao. Tanging dilim at katahimikan. At sa huli, mula sa punong mangga, nakita ko ang mga anino.